At gaya nga po na ibinalita natin, natuwa ang mga petitioner sa pagpapalawig ng Korte Suprema sa Temporary Restraining Order o T R O ng batas. At para riyan, makakausap po natin si Attorney Harry Roque na isa sa mga petitioner laban sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Magandang umaga po, Attorney Roque.
Magandang umaga, Maris, no? At magandang umaga sa inyong lahat.
Mm-hmm. Oh, uh, Attorney Roque, ano na po ang susunod niyong magiging hakbang? Uh, Siyempre, natutuwa kayo na uh, nag-issue o pinalawig pa itong Temporary Restraining Order?
Well, uh, meron po kaming memorandum na kinakailangan isumite, no? Binigyan po kami ng uh, twenty days mula nung huling uh, oral arguments, no? Kung hindi po ako nagkakamali, yan ay twenty-seven, no? So malapit na po yun, no? Halos sampung araw na lang natitira at ang parehong panig ay kinakailangan simultaneous magsampa ng memorandum.
Kung sakasakali po, ano pang uh, i-raise ninyo dito sa uh, M R, uh, M R na ito?
Well, uh, magkakaroon lang po kami ng summary, no? Yung mga issues na ipinadala namin sa hukuman, yung mga issues na lumabas dun sa oral argument, no? Uh, yung aming petition po ay inamendehan namin para mapawalang bisa na yung lahat ng mga probisyon ng Revised Penal Code sa libel, no? At uh, syempre, wala namang uh, pagtatalo dun sa ilegalidad ng uh, tinatawag nating takedown provision.
Mm-hmm.
Pati yung uh, Office of the Solicitor General umamin na hindi niya madepensahan yan, no? At ang isa pang kontrobersyal na provision, yung Section twelve ng batas, yung real-time gathering of data na inamin din naman ng, uh, ng uh, Solicitor General na mas mabuti sana kung nagkaroon ng provision na ang korte pa rin ang mag-i-issue ng warrant bago makakalap ng mga impormasyon.
Attorney Roque, ano kaya sa tingin niyo ang uh, naging sanhi kung bakit uh, mas pinalawig pa nitong uh, uh, Korte Suprema itong uh, Temporary Restraining Order po?
Well, Maris, malinaw sa ating rules of court yung uh, basihan para makapag-issue ng temporary restraining order, no? Nakasaad dyan na unang-una dapat yung bagay na yan ay merong extreme urgency. Napaka-importante. At pangalawa, kinakailangan mapakita mo na merong irreparable injury kapag hindi nag-issue ng T R O, no? So itong T R O nito, dahil pangalawang beses na na-issue ng Supreme Court, ay isang desisyon na importante itong uh, um, kasong uh, dinidinig ng korte, at kapag hindi napigilan ng enforcement, baka magkaroon ng irreparable injury na sang-ayon naman kami, no? Dahil ang sinasabi nga namin, baka magkaroon ng chilling effect itong batas nito doon sa pag-eeksersisyo ng mga protektadong mga karapatan.
Mm-hmm. Pero paano naman po kaya yung mga ibang mga cybercrimes na nagaganap? Paano kaya natin to masusolusyonan kung halimbawa hindi na talaga tuluyang maisabatas itong uh, cybercrime law na to?
Well, ang sabi naman ng mga hukuman, no, kapag uh, merong isang batas na napawalang bisa dahil doon sa tinatawag na overbroad siya, no, or overbreadth, ang remedyo kinakailangan sumulat ng bagong batas, no? Pero siyempre, yan yung kapag mag, uh, mag-prevail kami, no, at uh, pumanig sa amin ng Korte Suprema. Wala pa pong desisyon. Um, ito pong desisyon ay darating lamang pagkatapos pa nung uh, submission ng mga memorandum.
Oo. Attorney, uh, umaasa po ba kayo o gaano kaya kalaki yung tsansa na tuluyan ng hindi maisasabatas itong uh, cybercrime law?
Well, napakahirap na maghimasok sa hukuman, no? Sabihin na lang natin na nagkaroon ng uh, Um, malinaw na diskusyon kung ano yung mga isyong nakakaapekto sa ating demokrasya at umaasa naman ako na ating hukuman ay uh, itataguyod yung ating saligang batas.
Alright. Maraming salamat po, Attorney Harry Roque, isa sa mga petitioner laban sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Patuloy po kami makikibalita sa inyo.